Sino-sino, sir?
Ha?
Sino-sino?
Dr. Velasquez at saka Dr. Agnes Del Rosario.
Chowa.
Ha?
Dalawa lang po, dalawang doktor.
Dalawa lang po, ma'am. Dalawa lang po.
Tatlo kami. Tatlo.
Jowa daw, sir.
Tatlo daw sila, dalawa, tatlo daw sila.
Chowa.
Dalawa lang po, ma'am.
Alam na siya na arrestin siya.
Dr. Fernando, ma'am. Kagabi pa raw, sir, alam na yung arrest warrant eh.
Yung
VP Chowa.
Yung tinawag lang po muna, yung tinawag lang po.
Cardiologist niya yan.
Yung cardiologist po siya lang, pasukin.
Cardiologist daw yun.
In hindsight, tama po ba na umuwi pa siya ngayon? Or sana hindi na lang siya umalis?
Yung dalawa na lang muna. Dalawa muna po, yung dalawa na lang muna.
Ma'am, yung dalawa lang, ma'am. Yung dalawa na lang po na, ma'am.
Wala pong tutulak ha.
Ma'am, sino po kayo, ma'am?
Yung pagkain.
Agnes. Del Rosario, sir.
Yung pagkain.
Sige, pwede. Kung sino nag-request niyan.
Wala po sir ang tubig, sir.
Ito po, si PRRD po.
Ma'am, ano pangalan?
PRRD po.
Tubig, tubig.
Ito po.
Eh,
Pakibigay kay Kitty at saka kay PRD.
Ay, sir.
Ito.
Sir, tubig.
Ito po tubig. Tubig po.
Tubig, tubig. Ito pa.
Yung pagkain po, ito pa po, ito pa po, ito pa po.
Sir, ito pa pagkain.
Okay na? Hindi. Ay, hindi. Oy.
Eh, teka lang po, si Sir Bong po, si Sir Bong po.
Sir, pabig.
Siya lang po, siya lang po, siya lang po.
Hindi po kayo kasama, sir.
Siya lang, sir. Siya lang, sir.
Pina-coordinate pa, sir. Sir, pasensya na kayo. Ini-implement lang namin kung ano na ang instruction, sir. Pasensya na po, sir.
DG, ikaw hindi ka pa pinapasok? DG, pasok ka.
Hindi raw.
Wala ka pa clearance, sir? Senator ka kaya?
Wala raw.
Yung mga to.
Pakibigay yung pagkain, ha? Yung pagkain. Pagkain. Mga sundalo, minahal namin kayo. Paki, ano lang, paki. Ba't, ano sabi yung kamali?